Hindi ko aaba.
Ito, ang gabi daw isa lang.
Oh, isa lang yun.
Ah, dito pala ang prutasan. Ayan, mga walis. Ito.
Taon, di ba? Mga kapatid sila pa.
Ayun, ang haba ng walis dito.
Oo, 30.
Hindi. Hindi kagaya doon sa atin.
50.
50, 25 lang naman.
Ting-ting, ibang ting-ting yon. Yun doon sa may papuntang, ano yon? Kape Uno.
San Isidro? Hmm.
50 yung ganyan.
Tatlo.
Ilan pa iyo?
Ikaw, hindi ka bibili?
Lima.
Walis?
Magkano ba isa?
Taas yun.
30.
Eh, video mo. Ilan kukunin mo?
Sulo. Ay, sige, dalawa mo kay Papa yung isa.
Kahoy yung ano?
Tingin ka dun. Gusto mo yan, sombrero?
Makapal.
Tingin ka sombrero.
Makapal kuya.
Pili ka sombrero mo doon.
Ayun pa, maganda oh.
Doon, sombrero rin daw siya. Tingin mo siya sombrero.
Yan yun, oh.
Ay, gusto niya yung may pink ma.
Magkano?
130 daw.
Sombrero rin daw siya, sombrero.
30 daw.
Wala bang bawas?
Papilian mo siya.
180 pa atin to. Ha? Ate, wala namang bawas sa 130.
Makapal yan, te.
Kami na po yung bumili kanina ng kapatid ko.
Marami naman.
Okay na po. Magkakasama po kami tayo. Isang bahay lang po yung ano namin. Wow, ganda niyan.
O ano?
Ano gusto mo?
Nakabili na po. Parang cowboy.
Ito po, kayo na po itong tatlo na to. 90 lang po. Kay ate yata yan. Ano gusto mo?
Ano nga ang kukunin?
Ano nga? Pili ka nga.
Sandok na ano, na bao.
Ayan, may ano.
Maluwag yan sa'yo.
Ayan, may tali.
Asan yung sandok-sandok niyo, te?
Oh, sige.
Ayun na sa kanya. Ano mo na yung sa atin? Asan yung walis mo?
Ayun yung walis to.
Asan nyo ay?
Ayun, dalawang walis ko. Tapos ito. Magkano to?
Ayaw mo, bunso?
Ay, pangkalan yan.
Sige, pili ka na dyan.
Pangkalan.
Ano daw?
Yung gusto niyang ano, walis. Dalawang walis na. Oh, wala kayong ganyan sa kamay.
Suot mo na yan. Suot ha.
Wala, oh.
Magkano?
210. Wala ang barya. Ay, may barya ko dyan eh.
Gusto mo din ito kanina?
210?
Ang ganda ng kanyang camera. Ang ganda ng camera mo.
<laughs>
Ito sa'yo, Tio. Wa, tawagin mo yun na.
Yan sa'yo dapat.
Ay, kalaki. Okay na yan, may tali yun. Maganda yan, may tali.
Gulo naman ako. Ayan o. Puro walis. Lahat ng ano nandito. May sawali. May pawid. Ayan ang pangalan oh. Anayam, Native Product Dealer.
Wala na.
Di ba yan? Remembrance ni Kuya Hailey. Bonifacio. Kanya, may sarili siya. Kaya nga, remembrance niya.
Magkano yung ganong bag?
Alin?
O, yung kanino walis tingting to?
Magkano yung bag na yun, te? Nang magkano daw yung bag?
Oh, walis tambo.
Magkano daw yung bag? 380.
Ate, tatlong walis, tsaka dalawang walis tambo.
Patingin nga, kuya.
Meron ka pa? Patingin daw.
Ito yung sombrero akin.
Eh, kanina na nga ano. Kanina na lang po magbabayad. Bayaran mo yung isang
<clears throat>
Lahat ng sombrero kanina.
Busy sila namimili.
Tama.
Mga sombrero.
Hindi, babayaran niya. Ang sa amin lang ito, tsaka tatlong walis tambo.
Halika dito sa labas ka na dyan. Nabayad na yung sa atin.
Ay, tatlong walis tingting, tsaka dalawang walis tambo. Tsaka isang bag.
<laughs>
Gusto mo?
Ikaw?
Ano ba yan? Ang cute. Ano?
Ah.
Gusto mo?
Ikaw, gusto mo?
Dahil kunin mo to isa.
Isa daw, oh, yung bag, isa.
Magkano?
380.
380? Oh. Bag mo. Bag mo yun sa school, ha?
Ah.
Meron yan sa school tayo.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Iba yung sa amin.
Bayad na rin sa kanila.